Nakikita nyo rin ba tong abandoned na gusali na to every time na dumadaan kayo dito sa Apulid, Paniqui, Tarlac? This used to be a convention center daw back in the 1970s. Ang kwento-kwento, eh nagsara daw to nung may namatay na boksingero during the 80s. Tapos since then, eh hindi na nga daw to nag-operate. Yun ang kwento-kwento. Pero ang sabi naman ng iba, much boring story, eh dispute lang daw sa lupa tsaka sa ownership ng building. Now, isa pa sa mga naririnig namin kwento, eh yung mga namamatay daw sa highway nakaharap nito, eh yung mga kaluluwa dito pumupunta. So that's very creepy. And at the same time, may nakausap din kami kanina na nakatambay sa labas. Ang sabi nila, eh, may nakikita raw sila dito mga bata na duguan. So syempre, wala naman din tayong way to prove that. Pero still, hindi natin makakaila na sobrang creepy ng place na to. Let's go around para makita kung ano ba yung mga meron dito sa loob ng Apulid Convention Center.
Nakakita na kami ng dalawang bata nandun sa may agdan. Duguan sila, parang nagmamakaawa.
Ano na pong ginawa niyo nung nakita niyo yung bata?
Tumakbo kami sa takot kasi ngayon lang kami nakakitang ganun eh. Kasi ito, nung pinatayo itong building na ito, lahat ng nawawalang bata, yung dugo ang nilalagay sa poste. Oo, yung kasama namin isa, nagtrabaho rito, kaya nakikita niya. Nakagalon yung dugo. Tapos pagka nakatayo ng poste, bubuhusan ng dugo.
Grabe, ang laki nitong place na to. Sayang oh. Hindi nila na nagagamit. Mga debris sa bubong. Ayan na, nahulog na siya sa place. Ikaw, pre, may nararamdaman ka bang kakaiba?
Well, oo, nakakaramdam ako ng kaba.
Ako may nararamdaman ako, pre, kanina pa.
Seryoso?
Natatai ako.
<laughs> Gusto ko dumaan dun kaso ano eh, baka madulas kasi ako pag dadaan ako rito.
<laughs> Tingin mo, pre. Diyan sa labas kanina may mga nakatambay. Tapos bago kami pumasok dito, sinabi nila na mag-ingat daw kami. Kasi madulas yung daan.
<laughs> Oo, madulas.
<laughs> Kasi nga basa. Hindi, akala ko dahil sa mga ligaw ng kaluluwa. Ang sabi nila, ang pinakakalaban mo daw dito, hindi yung multo, kundi yung ahas. Kasi may mga ahas daw dito ng ganitong oras. Parang may naririnig ako banda ron ah. Ito yung kanilang abandoned CR. Okay.
Hindi ka naman natatakot, pre. Hindi ka natatakot.
Hindi. Guys, sino nyo may nakita kami dito mga laruan, no? Hindi ko alam kung sino naglalaro dito or kung gaano na to katagal, pero creepy. Uy, ano ba to? Legs ni Spider-Man. Beyblade! So, ibig sabihin may mga naglalaro pa pala dito. Or baka may tumatambay din.
Baka may tumatambay.
So, hindi naman pala siya ganun nakakatakot. Tsaka may mga nakatira banda dun eh. Ito, ano to? Parang may room dito. Tingnan natin kung anong meron sa room na ito. At CR lang din siya. Sa CR. So natin. Creepy. Ito ang CR.
Tapang mo, pre, ha?
Nakakatakot. <laughs> Kasama kita eh.
Ako, pre, sumasama lang ako. Pero kung wala ka rito, di ako pupunta rito, ha? <laughs> Pero pre, siguro di naman tayo maliligaw dito, no? Madali lang hanapin yung exit. Ang sabi-sabi nila, pag naliligaw ka daw, kailangan mo daw, ano, hubarin yung short mo.
Bilang isang taga dito na residente ng Apulid, naniniwala ako kasi nag-camping na rin kasi kami dito, naka-encounter na rin kami sa mga bata dahil yung mga bata, yung ibang estudyante namin may mga third eye, may mga nakikita sila. So yun, natatakot sila. Kaya ngayon hindi na namin inulit dito sa convention center. Pero itong convention center nito, nung unang panahon ay napakasaya. Maraming mga taong nagsisipunta dito base sa aking mga lolo at lola sa kanilang kwento. Pero sa ngayon kasi, dahil abandon na siya at hindi na gaanong nakumpuni o naisayos at naibalik sa dati, parang medyo nalulungkot itong lugar na to. Pero hinihintay namin na sana magawan pa ng paraan kasi napakaganda sa loob nito.